Si Doktora Laurel May Ocon. Last kong ina-exercise, 50 demons yung hindi pa lumayas. Pagbalik niyo, 50 na lang.
Mm.
Dahil araw-araw sila mag-deliverance, buong pamilya. Nagagalit yung mga demonyo. Well, mag-deliverance yung buong pamilya ni Doktora. Sabi ng mga demonyo, bakit pinakumpisal mo yung limang kaibigan mo?
Yung happening na yon is kanang a wake-up call for me.
Dahil may bisita tayo. Ito si <laughs> Doktora Laurel May Ocon at si kanyang kapatid, si Lawrence.
<laughs>
Ay,
Anong trabaho mo, bro? <clears throat>
business. <laughs> Ah, manage.
Business man, no? Management.
Ah.
Business management. So, ngayon mga igsuon, kauban na to sila. And then, <clears throat> hindi inasahan na ilang <laughs> demonyo yung pumasok ni Doktora.
300.
More than 300 na.
300. 300.
And then, nawala siya sa kanyang sarili. Pero may sakit ka before that.
Mm.
Ano yung sakit mo, Doc?
So from neck to whole left hand. Tapos hindi makagalaw de.
Hindi maigalaw niya yung... Pero pumupunta ka na sa mga eksperto, di ba?
Yesterday may ano na rehab, may neuro, tapos na MRI na din.
May gamot. Neuro.
Kaso may findings parang sa spine, disc bulge.
Anong findings? Pero hindi ka na nagpa-check up mula dito?
Pero
Hindi ka pa nagpa-check up mo uli? O pa ka nagpa-check up balik?
sa nag-follow up namin pero hirap kasi kay MRI kasi yun din medyo mahal.
Gikan dire? Nagapon.
<laughs> Kaya hindi pa ako na-follow up sa MRI. May findings talaga sa MRI. Kaso lang, even though mga 6 payments nang binibigay sa akin, para masakit pa rin.
Walang improvement.
Kaya, yes, wala.
So anong naramdaman mo sa itong left hand mo?
Nung una, dito, neck down, pababa sa likod. Tapos, masakit, parang spasm first, para muscle.
Masa masakit? Nagnanam?
Tapos, pag dito na parang nagnanumb na sa index until sa thumb. Then, akala ko okay na kasi nagpi-PT na kasi kami. Tapos, pag nire-raise yung hands or it dito, sakit talaga. Parang burning na agad. Kaya nag-decide na yung mama ko, mainit.
Mainit? Di ba hindi mahipo?
Hindi mahipo, hindi magalaw, kahit baso, hindi ko.
Hindi mo mabuhat,
Mm.
<laughs>
Maalsa. Nahirapan siya sa paggalaw, mga kapatid, sa kanyang, ito, sa kanyang kamay.
Kaya umuwi na ako ng buhay. Kasi
At then, nagplano ka na hindi na magtrabaho bilang doktor.
mag-quit na. <laughs> Oh, kasi para na kasi ako PWD dre, yung feeling ko. Kasi even tumatayo, if kanang itong kamay na to magiging against gravity, parang sakit na talaga.
Pero ngayon may galaw mo na.
Magalaw ko na, coffee, <laughs> the usual, pero oo.
Oh, magkaano na siya. Di na siya ka, bisag baso, no? Di na ka.
Bisan baso, di ko kadaog.
So, just imagine, mga kapatid, no? So, grabe yung milagro sa sacraments, sa sacramentals ng simbahan. Anong buwan yon na pumunta kayo? Buong pamilya? Nandito yung pamilya niya, nanay, tatay.
March yun, March.
March. Ngayon, April 20, ano na tayo?
27.
27. So, 1 month na.
Malaking improvement talaga din. Kasi even nagpi-PT kami every day.
<clears throat> Walang improvement talaga.
Meron siguro sa motor, pero pag yung pain talaga, wala talagang magagawa sa pain.
Hindi mahipo ito, di ba?
Hindi, ito dito.
Hindi ito mahipo.
Yes, dire.
Pero nasya ka after deliverance.
Yung pumunta ako sa inyo, naka-neck brace pa ako. Pero tinanggal ko kasi parang PWD talaga din.
<laughs> Parang kang si Gloria Macapagal.
<laughs> Parang PWD.
<laughs>
<laughs>
So, grabe no, yung milagro ng simbahan. So, ayan ang first reading kanina, mga kapatid. Diba? Yung mga may sakit, dinala ng mga tao sa mga apostol.
Ito picture.
And then, yung mga nasanipan din ng mga demonyo, dinala din nila.
Ito, Dre.
Ito, nandito. May picture pa si bro.
Oo. <laughs>
<laughs> Ito yun, oh. Picture niya, oh. Parang si Gloria Arroyo.
Naka-neck brace pa.
<clears throat> Oh, meron pa siyang ano.
Yung live.
Oh.
Oo.
Oh. Kita ninyo, mga kapatid, na grabe. Malaki yung milagro ng Panginoon. At ngayon, dahil masakit yung ano mo dito, meron kang ano yun, neck, na yung tawag sa kuan, lagay mo.
And neck brace?
Neck brace.
Oo.
Bakit sumusuot ka na?
Kasi hindi kasi dapat siya makagalaw. Kasi pag ginagalaw yung neck ko, parang sumasakit dito down.
<clears throat> Pero ngayon, makagalaw ka na.
Kagalaw.
Wow.
<laughs>
Oh, <laughs> praise the Lord, mga kapatid, no? And then, <clears throat> hindi natin inaasahan na while I'm doing the prayer of deliverance, nawala ka sa sarili mo.
Oo. Hindi ko talaga maalala, Dre.
<clears throat> And then, after sa exorcism, mga kapatid, alam nyo, na, bakit ba nasa floor ka na, <laughs> no?
Kahit floor na ako.
Nasa sahig na siya, no?
So, yan po mga kapatid, ang malaking milagro. Pero, healing is secondary, liberation is secondary. Pang-apat na ngayon? Pang-apat na beses na ba ngayon? Unang ina-exorcise ko siya, yung demonyo, dahil ang exorcist ay makapagtanong na, tell me your number. Hindi cellphone number ng demonyo. <laughs> Ilan sila yung pumasok? Sabi ng mga demonyo, 300.
300.
300.
No, 300. <clears throat> Sino? Kayo rin yung dalawa na yun, no? Magkasama? First time? Oh, ilang tatlo yung helper nila. And then, sa pangalawa, kayo na lahat, no?
Ah,
Oh, buong pamilya na. Pero, nung tinanong ko, 105 demons, no, sa second time.
105 first.
Sa third time, 50 na lang. Di ba?
50.
Pero ngayon, ilan na sila?
15.
15.
Naging 5.
<laughs> Oh. <clears throat> At madali lang yung exorcism natin compare sa first time, no?
Ah,
And dahil din, yung buong pamilya ay na-empower kayo at pagdating nila sa bahay, everyday sila nag-deliverance.
Rosary.
At si Doktora ay umiibig na sa Eucharist, <laughs> no? Doble na yung kanyang pag-ibig sa Eucharist. Lagi na silang nagsasamba. Wow! Yun po ang milagro. Yung liberation mo, Doc, yung healing, secondary lang po yun. Bonus na po yun. So, dito natin makikita how powerful the sacraments are. Pero, na hindi natin nabigyan ng malaking importansya. Lalo-lalo tayo mga Katoliko. At kung nababasa natin, anak, pakinggan natin yung unang pagbasa, grabe, ang daming pinagaling ng mga apostol. Dahil yan sa sacraments na pinatawad ng mga apostol yung mga kasalanan ng mga tao. Katulad kanina, may mga pari, ay may pari na nagpakumpisal, may nag-deliverance, ako din nag-exorcise, no? So, bago lang kami natapos doon, <laughs> si Doktora ang panghuli na pasyente. At ngayon, babalik na siya this coming May sa trabaho.
Yay.
okay.
Praise the Lord.
Pero yung plano mo, hindi ka na babalik nung
Thank you, Lord.
Oo, uwi na talaga ako, Andre.
una. <laughs> Dahil gusto na
Sinabi ko na talaga na quit na ako. <laughs> Quit na ako.
quit na siya bilang doktor. Ah, grabe, no? And then, ano yung naramdaman mo ngayon, Doc? Na malaki yan yung physical improvement mo, yung ano yung nakita mo na malaki na pagbabago bilang tagasunod kay Kristo?
First of all, siguro, I'm very, very thankful, Dre. And maybe yung happening na yon is kanang a wake-up call for me. Because, for us,
For us.
For us.
kasi Hindi talaga, kahit gaano ka busy, dapat meron
<laughs>
Sumba.
talagang time. Kasi 1 hour lang talaga yun. We'll make time.
Totoo. Ikaw, Bro Lawrence, no? <laughs> Ikaw mag-pray sa kanya, di ba?
Ah, every day.
<laughs> Matapang ito. <clears throat>
Pinag-pray din tita araw-araw din.
Ay, salamat po.
<laughs> Included sa entrance.
<laughs> And then, alam nyo, sila Brother Lawrence at buong pamilya po, na-empower sila sa pagbisita doon sa office. No? Last kong ina-exercise, 50 demons yung
Mm.
hindi pa lumayas. Pagbalik nyo, 50 na lang.
Mm.
Dahil araw-araw sila mag-deliverance, buong pamilya. <clears throat> Dahil naisipan ko mga kapatid, paano ko matulungan yung mga tao kung ako lang mag-isa? Na ako lang mag-isa na exorcist <clears throat> dito sa office. Hindi naawa ko, ang daming mga tao nangangailangan ng prayer of deliverance. Pero <clears throat> hindi makatanggap ng <clears throat> prayer ng simbahan at sacramentals ng simbahan. Ngayon, pinapunta ko sila, ini-empower. Salamat ng Panginoon dahil nabigyan tayo ng enlightenment by virtue of their baptism. Si Brother Lawrence, kapatid ni Doktora
Laurel.
Laurel, no? <clears throat> Ni Doktora Laurel May, matapang na matapang, nag-prepare siya, cares, yung cares, sinabuhay niya, at nagsasakripisyo siya para sa kanyang kapatid. At sa awa ng Diyos, grabe yung liberation niya na natanggap. Hindi lang liberation, healing pa. Ilang doktor na yung nilapitan mo sa sakit mo?
Parang dalawa. Isang rehab, tsaka neuro.
Dalawang doktor. Neuro at rehab?
Rehab. Rehab na doktor.
Rehab sa ano? Sa mga ugat mo.
Mm. Tapos may mga PT pa din.
Pero yung sakit nandyan pa rin.
Nandyan pa rin din. Increase-increase lang yung meds. Sabi ko nga, pwede patulugin na. <laughs> Sedate na lang.
Dahil
<laughs> Kasi sakit talaga talaga. Gusto ko na lang matulog. Ayoko nang tumayo. Ano, even mag-CCR. Parang painful talaga siya.
So nawala na siya ng pag-asa nung mga panahon.
Kaya umuwi ako sa Bohol.
At nagplano siyang hindi na siya mag-practice bilang doktor. No? 5 years naging doktor ka, no?
Mm.
5 years and then ngayon mga kapatid, babalik na po siya. <clears throat> Dahil handang-handa na siya magsilbi, lalo-lalo na sa mga mahirap na may sakit. At yung kaalaman niya na sa harassment ng demonyo, magagamit na din niya. Dahil meron na siyang mga 5 na mga barkada, no? Ini-evangelize mo na, Dok.
Mm. <laughs> <laughs> Pinagpakumpisal ko na.
Oh.
Nasuko ra.
<laughs> Galit na. Kasi yung confession,
Bakit?
Yung demonyo.
yung mga friends ko.
Ang demonyo na pumasok sa kanya.
Ah,
Pang deliverance.
Di ba, during deliverance po, yung demonyo, by the way mga kapatid, ang mga demonyo pala na pumasok ni Doktora ay mga talkative.
deliverance.
<laughs> During deliverance mo, Lawrence.
<laughs> Nagsabi na ano, yung bakit daw mga friends na nagkumpisal, daw pinakumpisal niya. Ang galit na galit yung
Nagagalit yung mga demonyo. Well, mag-deliverance yung buong pamilya ni Doktora. Sabi ng mga demonyo, bakit pinakumpisal mo yung limang kaibigan mo? <laughs> Nagagalit dahil si Doktora ay nag-evangelize na sa mga kasamahan niya, no? So, hindi ka nakita, Bro Lawrence. <laughs> Oh,
<laughs> Kamu.
hindi nakita si Brad Lawrence.
Okay na.
Oh, yung ano natin, gumagalaw yung <laughs> ating camera.
Okay lang yun.
Sibog ari.
Nalakadong para
Oh, kita yung kagwapo.
Oo.
<laughs> Nakita ko ba?
<laughs> Di mo kuan.
Son, yan na sagot son.
<laughs>
<laughs> ang camera. <laughs> Ano na?
Oh. Ikaw son. Sibog, ada na. Sige son, balik son. Ana son, ito.
Musunod.
Ito.
Musunod rin iba dre.
Sunod sa akong naong.
Musunod na nimo te.
Musunod jud. <laughs>
Okay na.
Okay, okay.
<laughs>
Ana lang, sige. So, yan mga kapatid, pasensya na kayo sa ano natin, sa camera. Yung mukha ko ay laging sinusunod. <laughs> So, ano yung realization mo, Bro Lawrence? <clears throat>
Ano, dapat ang dami kong na-realize na importante talaga yung prayer talaga araw-araw.
Prayer araw-araw.
Magsamba. Kasi it's give kanang
Lalo-lalo na sa devotion, no?
Eh, napag-iwanan ko kasi.
mag-give na nimo og strength and kaisog.
Pag-iwanan ko kasi yung burden din.
Di na.
Ikaw yung pinakabunso.
Oh,
Bunso na.
Ah, wow. No?
di yung talawan.
Kayo, ano kayo?
Kami talaga yung close.
Kasunod.
Ah, kasunod.
Oh.
Kasunod eh.
<laughs> Kaya pala close na close itong dalawang ito, no? Pero nung una, hindi ka sumama sa kanila.
Oh, yung tinatawag kasi natakot ako unang-una.
Oh.
<laughs> Oh, doon ka lang sa
<laughs>
Ayun yung pumasok sa ano, Dre.
labas.
Oo.
Doon ka lang sa labas.
Nung second time.
Oh, tapos pinatawag mo ako for yung second time.
Sabi ko sa kanya,
Sa second time, nandun ka lang sa labas. Pero
Oo, nandun na.
oh, pinatawag mo.
pinatawag kita na pasok ka dito.
Oo. Oo.
Dahil ito yung naobserbahan ko mga kapatid, mas mabuti na marami tayong magdasal.
Mm.
At mas mabuti yung buong pamilya ay magkaisa sa pagdasal, no?
Oo.
At katulad ni Doc na kung magkaisa yung buong pamilya ay madali lang. So meron kaming pasyente, yung unang ina-exercise ko kanina.
Taga-Talibon din.
First time pa yon na nandun yung nanay niya. First time pa yon for how many years? Mga more than 2 years.
Taga-Talibon to.
<clears throat> So, matagalan tayo mga kapatid kung hindi magkaisa ang pamilya. Pero ngayon, March pa kayo pumupunta, ngayon April ay grabe na yung improvement ni sa pasyente, si Doktora. At ano yung mga mensahe mo, Doc, sa mga nakikinig ngayon?
<laughs> Siguro, love God above all. Then don't forget Mama Mary talaga.
Si grabe sa Mama Mary, no?
Kasi para ko lang na ano siya. Kasi may devotion ako before, tapos parang medyo nawala dahil sa busy.
Lourdesian ka, di ba?
Yes.
<laughs>
Katong
Parang every summer nasa simbahan ako nung high school, then college din every week ka ng summer. Pero nung med school na parang hindi na ako umuwi kasi doon ako sa
last deliverance na mo, Father, sa bahay. Hindi siya maka-talk ng I love Mama Mary kasi ako yung sumali na I love Mama Mary sa kanya para wala na.
para malaman niyang wala na, ay na in control na ako.
Umalis na yung demonyo.
Oh, tas ano di siya makasabi ano nagsalve Regina ako.
Oh.
Tapos pagkatapos
<laughs>
Kumanta na siya.
nun, kumanta ako ng Salve Regina, pagkatapos nun nag I love Mama Mary na siya.
Yan mga kapatid, kapag yan po ang <clears throat> palatandaan. Kung makarecite na yung pasyente, I love you Jesus, I love you Mama Mary, yun ang po ang palatandaan na nabalik na po yung consciousness ng pasyente. At salamat sa Panginoon mga kapatid, dahil yung kanyang karamdaman, <laughs> grabe yung improvement.
Nagalaw ko na talaga direct.
So, nung una hindi yan magalaw mga kapatid, masakit yung likod niya, at meron pa siyang brace na neck.
Neck ko yun. Tapos dito.
Oh, na live. <laughs> So, nanood ako sa, ang dami nanood sa atin ngayon, no? Sabi nila ni Lini Rosero, good evening Father Darwin, no? So, praise God, no? Grabe yung nagko-comment. Pero yung iba hindi ko mabasa. Pero dito sa YouTube channel natin, good evening Father Mark Anthony Ihong, God bless you. Si Torpy Julius, isang magpalang gabi po sa inyo mga kapuntos. Si Ken Julie, pa-shoutout naman po Father Darwin. Ragasa family from Daliao, Toril, Davao City, Father. Si Brother Romel Palma, God bless. Oy, Brother Romel. Si Emily Suarez, magandang gabi po, Father Darwin. So yung ibang mga, ikaw na lang magbasa sa ibang comment do ka. <laughs> So ito po, yung inspiration, very full of inspiration itong buong pamilya o kon family na nandito ngayon. So hindi inaasahan, no, na hindi yun magamot ng doktor, Doc, dahil hindi naman yun natural yung <clears throat> harassment mo. Yung depression mo, yung anxiety mo, hindi yun magamot dahil <laughs> ang daming pumasok sa'yo. <laughs> 300, no, demons.
Mm.
Despair na talaga yung ano.
Grabe ang depression niya.
<laughs> Parang gusto ko na lang humiga.
Ah,
<laughs>
Buti na lang, bakit nyo nalalaman na meron tayong office dito?
sa
Nung una kasi parang may clue na yung mama ko kasi burning kasi yung description ko, parang nagkayo.
Kayo, nagbaga.
Mm.
<laughs>
mm.
Kaya doon na nagka-idea siya. Tapos pupunta na sana ako ng surgeon kasi namamaga na to dito.
Namamaga na yan. Pero normal na normal na ngayon.
Kasi
<laughs>
kasi may idea ako noong una din <laughs> paano to. Tapos before kami pumunta ng Tagbilaran, sabi ko na lang, sakit to Dre.
Pero masakit.
Tapos parang nangingitim na to. Sabi ng boss, Lord, ikaw na lang bahala. <laughs> Wala na talaga akong, oo.
So gusto mong paoperahan sana yon.
Ah.
Ipalaplap ni mo ta. <laughs> Pero yan mga kapatid, no? Kung alam lang natin yung prayer ng simbahan mga kapatid, at <clears throat> sa pamagitan ng mga sacramental at sacraments ng simbahan, maging busy yung pari dito, no? <laughs> Magbigay ng sacrament and then blessing of sacramentals.
Mhm.
At marami talaga na mapagaling. Yan po ang first reading natin ngayon, no? Babasahin ko muna ha. Itong first reading natin
Nalimutan ako.
ngayon. <clears throat>
Tumaho na ko.
Oh, a number of people from the towns in the vicinity of Jerusalem also gathered, bringing the sick and those disturbed by the unclean spirits. So very biblical, no? At <clears throat> nakarelate nga ako sa mga experience ng mga apostol. A large number of people from towns in the vicinity of Jerusalem. Dito, hindi lang town, mga probensya pa.
Mindanao.
Ibang bisita natin kanina, di ba? More than
Mm,
Mindanao.
200.
Mm.
<clears throat> Ang dami po.
May foreigner pa po.
May foreigner pa.
Kanina. Mm.
From ano sila, Australia, no? Nakikinig kahit hindi niya naintindihan yung sinasabi ko. <laughs> Dahil sa kanyang girlfriend na Pinay, no? So dito, a large number of people from the towns in the vicinity of Jerusalem also gathered, bringing the sick and those disturbed by the unclean spirits. And they were all cured. So, ito po ang konkretong example na ang demonyo ay buhay na buhay pa rin hanggang ngayon, walang pinipili, doktor, doktor nga.
Walang pinipili.
<laughs> No? Oo, hinaharas pa rin ng demonyo. Hindi yan makuha sa science, it is beyond science. It is in the realm of faith. Yung science is experience natin, measurement natin through our experiences. Pero hindi ito makita sa Using the lens of science. It is the lens of faith, no? So faith and science, complementary po yan, no? So salamat, Doc Laurel o Brother Lawrence at sa buong pamilya niya nandito. Hindi tayo makasya dito eh. <clears throat> So nandito si Tatay. Ano pangalan ni Tatay?
Virgilio.
Virgilio o si Nanay?
Erenia.
Erenia, oh.
<laughs>
Santos ni, Santos. Si Erenia. O si
Irene. Lucia.
Siya.
Lucia, oh.
Kauban sa Manay.
No, kauban ni Santa Francisco o ni Santa <laughs> Lucia Francisco.
Unsa na Erenia.
Oh, sa atong tulo ka bata ang gipakitaan ni Our Lady of Fatima, si Lucia, Jacinta ug si Francisco, no.
Nasa Almanaki.
So, salamat sa inyong pagbisita dahil uwi pa sila sa Talibon. Talibon, no?
Oo.
<clears throat> Doon kayo matulog. So, dito sila natutulog sa hotel sa Badian, no? Dahil yesterday, kahapon, pumunta sila, walang open sa office natin dahil sa sports and evangelization natin sa Guindulman, sa Mayuga Covered Court, no?
Oo.
Salamat din tayo sa pari doon, si Father Ulysses Dispo, si Ate Chris Park na nag-invite sa atin doon sa ang daming tao po. At 7 baboy ang iniihaw po. <laughs> At ang dami naming bring house. So, salamat sa inyo at salamat sa Panginoon na nag-inspire natin lahat, no, na magkatagpo tayo at maka-inspire ka sa libo-libo ng tagasunod natin ngayon.
Yun dire.
So, last word. Mga kapatid, yun na. <laughs>
Kaya dire.
Yeah. Thank you. Thank you so much, God and Father.
Yeah. Thank you so much. Sana may natutunan kayo mga kapatid sa sharing ni Doc Laurel May at sa kanyang kapatid na si Lawrence. Siya yung magdi-deliverance sa kanyang kapatid dahil yung kanyang nanay at tatay hindi na malinaw yung mata. At nagkakaisa sila na magro-rosaryo, practice ng cares. So, na-torture yung demonyo,
<laughs> Ikapoy
Sige mo
nagagalit siya.
na.
saba, saba, saba.
Ikapoy na ko na.
Sige mo na na.
Oh, lalabas na kami.
<laughs>
<laughs> Lagi kayo nagdadasal.
Mingon mo uli na, uli namin.
Oh, uwi na kami, no? So, yan po, no? Kung magkaisa ang buong pamilya, grabe talaga ang kapangyarihan ng ating Panginoon. Amen!
Amen.
And in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, the kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us all our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Do not lead us Temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and the hour of our death. Amen.
Glory to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Fight Maria, Tatak FD with a humble heart po.